Yeah, girl, I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my picture of love was to me. Then you came along. When I saw you, I knew you were the one, the love that I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life, for somebody who makes me feel the way I feel when I'm with you, baby. Have you been waiting too? 'Cause I've been waiting for you. Oh, girl, I've been saving my love all this time, 'cause I knew someday I would find
Misis, okay ka na ba?
the one that I've loved for so long in my mind. From the moment that I looked in your eyes, I saw the girl I've loved all my
Misis,
Pupunta na lang siguro kami.
life. 'Cause
may gusto kang tawagan para magpasundo? Saan ka pupunta? Baka pwede kitang ihatid.
Sa San Dionisio po. Sa Rancho del Carmen.
Ito ang Rancho del Carmen. Anong sadya mo dito?
May hinahanap po kasi ako. Si Dominic. Si Dominic del Carmen.
Ako si Dominic. Ako si Dominic del Carmen.
Hindi. Hindi ikaw ang asawa ko. Hindi ikaw si Dominic. Hindi ikaw si Dominic del Carmen.
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis?
Sawang-sawa na ako sa buhay na to, Nando. Ayoko mamatay at tumanda sa bukid. Hindi ito ang buhay na pinangarap ko.
Aida! Aida! Bakit, Aida? Ginugutom ba kita? Ano bang kailangan mo na hindi ko binigay liban sa mga luho mo? Hindi ba sapat sa'yo na meron kang kinakain at tinutulugan araw-araw?
Hindi. Dahil hindi kita mahal. At kahit kailan, hindi kita minahal.
Paano si Alyna? Pagpapalit mo sarili mo anak sa lalaking yan?
Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang may gusto ng anak, hindi ako. Kaya obligasyon mo siya.
Aida! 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 Aida!
Nay, ano pong nangyari?
Aida!
Nay!
Aida!
Nay!
Aida!
Nay!
Oh, anak. Hindi ka pa natutulog.
Di na po babalik si nanay, no?
Ibig sabihin po ba, wala na akong nanay?
Anak, hindi dahil iniwan ka ng nanay mo, hindi ka niya mahal. Ako ang iniwan ng nanay mo, hindi ikaw. Hindi ka lang niya kayang alagaan mag-isa kaya iniwan ka niya sa akin. Pero, mahal ka ng nanay mo. Anak, nakikita mo ba yung gate? Bantayan mo yan. Abangan mo nanay mo. Darating siya. Papasok siya sa bahay na to. Sasabihin niya kung gaano ka niya kamiss. Okay ba yan?
Tay, hindi niyo naman po ako iiwan, di ba?
Anak, hindi hindi kita iiwan. Hindi hindi kita pababayaan. Tandaan mo yan, anak.
Tay! Tay, alam niyo po ba, naka 3 star po ako. Tapos sabi po ni teacher.
Anak, dahil magaling ka na, ginawa ko to para sa'yo.
Wow! Ang ganda, Tay!
Pasensya ka na. Kubo lang nagawa ko eh.
Nagustuhan ko nga eh.
Pero, huwag ka mag-alala, anak. Magsisikap ako. Bibili kita ng mas magandang bahay, mas maganda pa dito. Yung kulay, anong kulay gusto mo?
Pink!
Pink? Pink ang gusto mo? Dahil pink ang gusto mo, oh,
Wow! Nabubuksan pala to!
lahat ng pader pink, pati pintuan pink.
Salamat, Tay, ha. Nagugustuhan ko.
Anak? <clears throat> Oh, inumin mo to. Aba, ganda naman yan. Tayo ba yan? Gwapo naman ni tatay at ang ganda naman ng Alyna ko. Sino naman yan sa kamay mo? Ba't di mo pa ilagay?
Si nanay po.
Okay lang naman sa'yo na tayong dalawa, di ba? Hindi ka ba masaya?
Masaya po.
Natatandaan mo pa ba yung sinabi ko sa'yo? Di ba sabi ko sa'yo, babalik naman ang nanay mo? Huwag ka na malungkot.
Paano po kung kalimutan niya tayo?
Tay, hindi niyo na ho ako kailangang ihatid at sunduin araw-araw. Sige ho, kayo lang rin ang mapapagod niyan.
Tignan mo kung magsalita tong anak ko. Akala mo uugod-ugod na ako.
Hindi naman ho sa ganun, Tay, pero malaki na po ako, kaya ko na pong umuwi mag-isa.
Eh, mas lalo nga kitang dapat bantayan dahil malaki ka na. Eh, paano kung may manligaw sa'yo kung sino-sino kaloko eh dyan?
Tay, wala pong manliligaw sa akin.
Anong wala? Eh, napakaganda yata ng anak ko.
Tay, pag may nanligaw po sa akin, kayo po unang makakaalam.
Dapat lang. Sige na. Pumasok ka na at baka mahuli ka pa. Huwag mong kalimutan kainin yung baon mo, ha.
Opo.
Mamaya, nandito lang ako paglabas mo.
Ito ang daladala ko dahil ito ay sumisimbolo sa aking tatay na siyang haligi ng aming pamilya at sa aking nanay na siyang laging nagbabantay at nagbibigay ng aming pangangailangan.
Hindi naman ganyan ang bahay niyo, ah. Oo nga, ang liit-liit ng bahay niyo eh.
At ako na siyang nagbabantay sa aking nakababatang kapatid.
Kunwari lang naman eh.
Tsaka, ba't tatlo yung tao sa loob?
Sa pamamagitan nito, nagkakaroon kami ng oras para
Eh, di ba wala ka ng nanay?
Hindi totoo yan. May nanay ako.
makasalamuha ang bawat isa sa amin.
Sabi ng tatay ko, babalikan niya kami.
At dahil na rin dito, nakakagawa kami ng iba't ibang bagay katulad nito.
Paano babalik? Eh, ang sabi ni Mami, may iba ng asawa ang nanay mo at nilayasan niya na kayo.
Eh di ba nga, ang assignment, eh magdala ng pwedeng ipagmalaki. Alam mo kung ako sa'yo, talaga ko na yan. Kasi nakakahiya.
Next, Alyna, Alyna Natividad.
Si tatay po ang gumawa nito. Pag nakikita ko po to, naaalala ko po si tatay. Ito po si tatay. Ako po at ang nanay ko po. Si tatay po ang nagtatrabaho buong araw. Siya po ang nag-aalaga sa akin pag may sakit ako. At siya rin po ang nag-aayos sa bahay namin pag may sira. Siya po ang naglalaba, nagluluto, namamalansya, at kung minsan nananahi na rin. Lahat kayang gawin ni tatay. Kahit na kung minsan kumukupas ang damit pag nilalaba niya. At nasusunog ang sinaing pag niluluto niya. Okay lang. Kahit kupas ang damit, susuotin ko. Kahit sunog ang sinaing, kakainin ko. Alam ko naman na alam ninyong lahat na iniwan ako ng nanay ko eh. Pero ang assignment ay magdala ng isang bagay na maipagmamalaki mo tungkol sa pamilya mo. At kahit dalawa lang kami ni tatay, siya pa rin ang pinaka-ipinagmamalaki ko. Kasi pilit niyang pinupunan lahat ng mga pangangailangan ko. Para maging buo kami kahit kulang. Para maging masaya kami kahit alam namin pinag-uusapan kami ng mga tao. At kahit kailan, hindi ko ikakahiya ito. Lalo na ang tatay ko.
Maraming salamat, Alyna. Sino ang susunod? Haya?
Ito ang pamilya ko dahil ang tatay ko ay isang manghuhuli ng mga shells.
Alyna, wala pang tatay mo?
Ah, wala pa eh.
Gusto mo, ihatid na lang kita sa inyo?
Eh, paano kung dumating na siya tapos umalis na tayo?
Eh di, magbili na lang tayo sa guard.
Tay? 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 Tay! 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 Hindi! Tay! Tay, gising! Huwag niyo akong iwan! Tay! Huwag niyo akong iwan! Tay! Huwag niyo akong iwan, Tay! Gising! Gising!